So yun guys, uh, nandito tayo ngayon sa stockyard para i-release yung uh, unit nila Sir Kenneth tsaka si Ma'am Joanne. So magkapatid sila, uh, i-release natin yung kanilang uh, unit na Montero Sport G L X manual transmission na white diamond. So samahan nyo kami guys para ipakita ko na rin sa inyo and kina-client yung unit na i-release natin ngayon. Yan sir, yung uh, unit natin. Sige sir, pwede nyo silipin yung unit po.
Burn.
Saan siya ba tayo? Yan, bali yan yung ano, bali nakabit na sir yung ano, yung dash cam saka yung ano natin, uh, deep dish matting.
Dashcam. Ah.
So, yung iba mamaya sir sa ano.
Sige po.
So, yan yung unit natin na Montero Sport. So, finally sir, <laughs> natuloy din tayo.
Natuloy na rin.
So, sila client, bali, nag-inquire kayo mga ano pa sir, no?
<laughs>
Mga four months ago, no?
Four months na, sir.
So, four months ago, nag-inquire sila client. Then, uh, at that time, hindi pa kumpleto yung requirements.
Requirements.
So, guide natin sila client para at least, yun, ma- ma-approve. So, yun, ito. So, salamat sir dahil, uh, yun, na, nagtiwala kayo sa akin, no? So, yung guide, guidance natin na para makakuha ng unit and ma-approve sa bangko, yun.
Sobrang
Uh, sinunod nila sir, kaya eto, for release na ang kanilang unit after four months. So, four months din na na communication, guidance para dun sa kanilang uh, approval sa bangko. So, ma'am, eto ma'am yung black, ah hindi, G L S lang to ma'am na,
Ito yung Black Series nila. Ito yung Black Series.
G L S.
na black, na jet black mica.
Uh,
G L S.
Amatic.
Ang black series, wala ata tayong black series. So, shout out din kay mother, kay Ma'am Mary Jane.
Mary Jane.
Okay.
Jane, yes. Jane.
Mary Jane. Si Ma'am Mary Jane, so isa rin sa uh, nakausap din natin na uh, mother nila sir na uh, nakinig para dun sa, sa mga requirements nila.
Yes.
Then dun sa tiwala na binigay nila sa akin. Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat Sir Kenneth. Maraming salamat Ma'am Joanne.
Maraming salamat din, sir.
So, <laughs> na thank you, thank you.
Sobrang bait. <laughs> Bait ni sir.
So, yun sir. So, mamaya sir, paglabas, checking lang ng requirements.
Oh, sir.
Tapos, after nun, pwede na rin bumaba. Kaya lang sir, naabutan tayo ng lunch break.
Ah, sige.
So, pero dire, dire, ano pa rin naman yun, saglit lang naman yan. Tapos, diretso tayo muna, depende kung ano yung unang available, kung yung sa mags or dun sa iba pang freebies.
Ah, sige, sir.
Then, Yun, tuloy-tuloy naman na this hanggang siguro matatapos tayo baka lahat-lahat mga three o'clock, ganun po.
Trio.
So, sir, before pala sa ano, ano palang unit ng napagpilian nyo bukod sa Montero?
Ah, yung tri- Triton?
Ah, Triton. So, sumagi din sa inyo yung Triton.
Yes, sir. Oo. Tapos biglang nagbago ang isip na ito na lang, Montero na lang.
Tapos, Montero na lang. Uh, ah, kasi may business din kay sir, eh, no?
Oh, meron.
May business din. So, mag-, maganda rin naman yun kung ano. Sige, sir, pag ano, ah, uh, yun, <laughs> maraming salamat at uh, hopefully na maging okay na this, this day din. So, sa, sana rin nagustuhan niyo, sir, yung, uh, <laughs> yung unit din, yung tama naman tayo, sir, no? White talaga yung prefer nila na kulay.
Oh, sir, white. Pearl white eh.
So, yun. So, white, white diamond, and then mamaya papakabitan natin ng uh, Black Series mags, white spoiler, then yung mga iba pang freebies like yung uh, deep dish, ah, rain visor, tapos yung Bosch Europa, upgrade ng busina. So, antabayanan nyo guys yung mga freebies mamaya na ikakabit para dun sa unit nila, sir.
Sobrang uh,
So, yun, maraming salamat po.
shout out lang ako, sir.
<laughs> So ito guys, uh, katatapos lang natin, no, ipakabit lahat ng uh, freebies. So ito yung pinakahuli na kinabit, yung ating uh, G T two-tone mags. So check natin yung G T two-tone mags na pinakabit natin. Yan po ang itsura ng ating uh, G T na two-tone mags. So G T look na siya ng ating uh, Montero Sport uh, G L X manual transmission na white diamond. So yan, makita niyo po yung ating uh, spoiler din. So napaka-elegante tignan, no guys, yung ating uh, mags na pinakabit for ating uh, G T two-tone, no. So yan, ganyan siya kaganda sa mga gustong ma-visualize po at gustong kumuha ng Montero Sport G L X manual transmission. Yan ang magiging itsura po or uh, outcome kapag nag-ano tayo, uh, kumuha tayo ng uh, G T two-tone mags. So mas elegante siya tignan. Although yung uh, Black Series mags ay maganda rin kasi mas mukha siyang sporty. Ito naman, para sa akin, ang point of view ko is mas mukha siyang uh, uh, classy. Classy naman. So isa sporty, ito naman medyo classy. So yan, ang ganda ng G T two-tone mags guys. Ayan, oh. Yan po. So medyo close up tayo sa ating uh, unit. Then, ayun, ikutan lang natin guys yung ating uh, mga nilagay na freebies, no? So yan, sa umpisa natin dito sa harap, yung ating uh, hood emblem. So sa hood emblem, yan.
Black na hood emblem, Montero Sport hood emblem. So yan ang isa sa mga freebies na binigay natin kay client. Then dito naman, uh, hindi pala siya kita guys, no? So binigyan, ayun. So yun yung binigay natin na Bosch Europa Horn. So naka Bosch Europa Horn. So maganda yung uh, malakas po ang uh, busina natin. In-upgrade natin ng Bosch Europa Horn para sa ating uh, Montero Sport. Then, i-check lang natin itong uh, loob. So dito, yan, makita natin yung ating deep dish matting. So isa yan sa mga freebies na binigay natin, no, yung uh, deep dish matting. Then, dito naman, yung ating uh, dash cam. So ito, H D dash cam, isa sa mga freebies na binigay natin kay client. Then, ang ating uh, leather seat cover. So ito, so may mga leather seat cover, three rows po yan na leather seat cover. So, isa yan sa mga major freebies natin, no, na binibigay sa ating mga client. Then, syempre, hindi mawawala yung ating uh, mugs. Mug pala, mug. So, <laughs> yan, Mitsubishi mug. So, lahat ng client natin, meron yan. Then, ito, ito po ang ating leather seat cover ng second row. So, second row. Then, so, kinovera na nila client, no, ng uh, karton din. Pero meron niyang deep dish matting second row. So, ayun. Kung gusto niyo ma-visualize yung laki ng ating second row ng ating Montero Sport, yan, ganyan po siya kaluwag. So, may enough leg room para sa second row na passengers. Then, check lang natin yung sa third row. So, yun. Same lang din po siya, guys. Naka-leather seat cover na rin ang ating uh, third row with deep dish matting. So, try natin buksan yung ilaw. Yan, meron siyang deep dish matting din na pang third row. So, kompleto po ang ating uh, deep dish matting and leather seat cover. First, second, and third rows. So, yan po. Then, i-check lang natin guys yung ating rain visor. So, yan. Sa mga freebies natin ay itong ating uh, rain visor, no, para sa ating Montero Sport G L X manual transmission. At isa pa ulit sa mga major freebies natin na talaga namang nagpaganda at nagmukhang uh, sporty lalo ang ating G T spoiler. So, body, uh, body color ang napiling uh, Ang napiling spoiler nila client. So, color white din. Then, check natin dito sa ilalim, no? Yung ating muffler tip. So, yan, naka-muffler tip ang ating uh, isa sa mga freebies natin para kay client. So, ikutan lang natin ulit yung ating uh, Montero Sport, no? Para makita nyo guys. So, ito. Yan, from dyan. Yan po ang Montero Sport G L X Manual Transmission White Diamond. Then, dito ang kanyang uh, side profile. Yan, makikita nyo yung kanyang two-tone mags. So, yan ang kanyang two-tone mags. So, napakaganda guys yung ating uh, freebies, no? So, sa mga interested po dyan, pwede nyo po akong kontakin sa aking number na zero nine five six, zero five five, three zero two five. Then, yan. So, makita nyo yung muffler tip sa ibaba. Then, yung ating spoiler sa taas. Then, yung ating rain visor. So, yan. So, guys, uh, if interested kayo, message na lang po kayo sa aking number. So, yan. Yan na ang kanyang isang huling ikot natin para sa ating manual transmission na Montero Sport. So yun guys, napanood nyo na yung ating uh, nirelease na unit na Montero Sport G L X Manual Transmission twenty twenty-five. Bali ito po yung isa sa mga best-selling na S U V dito po sa Pilipinas. At ang color unit po na inavail nila client is yung ating White Diamond. Bali sila client po pala ang isa sa mga nakapanood ng uh, video natin regarding sa explanation natin ng ating mga unit colors para sa ating Montero Sport. Kung gusto niyo po mapanood ang ating uh, video na to, uh, ilalagay ko po yung link dito sa description para matulungan po kayo makapag-decide kung anong unit color po ang pipiliin nyo pag kukuha po kayo ng Montero Sport. So White Diamond po ang napiling kulay nila client dahil napaka-neutral po ng uh, kulay na to. Napakasimple pero napaka-smooth din po ang kanyang datingan. Madaling bagayan po ang kulay na ito. Lalong-lalo na nung nakita niyo po na inilagay na yung mga free accessories na ibinigay natin kay na client. So nakita niyo naman po yung uh, transformation, no, ng ating Montero Sport G L X Manual Transmission from uh, base variant na manual transmission na nagmukha itong uh, mas lalong ma-luxury dahil po dun sa mga freebies na binigay natin sa kanila.
Lalong-lalo na yung binigay natin na G T two-tone mags na talaga namang napakalakas ng uh, datingan dahil uh, kumintab yung ating uh, mags and at the same time nagkaroon ng additional dimension sa kanyang uh, side profile. When it comes naman sa promo, tuloy-tuloy pa rin naman po ang ating zero down promo para sa ating Montero Sport G L X Manual Transmission na na-avail nila client. Then pagdating naman po sa freebies, napanood niyo naman po na talagang napakarami ng freebies na ibinigay natin sa kanila. So meron tayong binigay na leather seat cover, H D dashcam, deep dish matting, rain visor, at in-upgrade din natin ang kanilang busina ng Bosch Europa Horn. Then syempre, hindi din mawawala dyan yung ating, uh, G T spoiler na body color na pinili nila client. At ang pinakahuli nga, yung ating, uh, G T two-tone mags na kumumpleto sa freebies na ipinangako natin sa kanila. Kung i-compare natin to sa ibang Montero Sport G L X manual transmission, ay siguradong magmumukha itong mas distinct compared dun sa mga, uh, walang accessories. By the way, when it comes naman pala sa S R P, ang ating Montero Sport G L X manual transmission na White Diamond ay may S R P na one million five hundred eighty-three thousand pesos. And para sa mga cash buyers po dyan na naghahanap ng Montero Sport Manual, meron po itong, uh, cash discount na around two hundred thousand pesos. At kung kayo po ay interested sa Montero Sport or sa mga iba pang Mitsubishi units like Mirage G four, Xpander, X-Force, Triton, or L three hundred, maaari niyo po ako makontak sa aking number na zero nine five six, zero five five, three zero two five. Ito po ay Globe at Viber ready na rin. At pwede nyo rin po pala ako ma-message sa aking Facebook Messenger. Hanapin nyo lang po yung pangalan ko na John Cachola. Or maglalagay din po pala ako ng link sa description ng video na to para i-click nyo na lang po ang link na to at mamemessage nyo na po ako ng personal. Kung nagustuhan nyo po pala ang video na to, isa pong malaking karangalan kung kayo po ay magla-like at magsusubscribe sa aking channel. Dahil tuloy-tuloy po tayo nagbibigay ng mga updates regarding sa mga promo, discounts at mga freebies na binibigay po natin sa ating mga clients. Especially kung nagpaplano po kayo na kumuha ng inyong sasakyan sa future. At sa mga umabot po pala sa part ng video na to, maraming maraming salamat po sa inyong binigay na suporta at panonood. Hopefully, magkita-kita po ulit tayo sa susunod ko po na video. Maraming maraming salamat po.